Hindi naman maiwasan.
So ganun na yung kalagayan mo, may nakakapagsabi pa pala talaga ng ganun?
Opo.
Mm.
Madami po.
Sabi ko po kay mama. Tapos po, ano, nung minsan po, may person po na nagsabi na, "Yan, si Jenny Rose, walang mararating yan sa buhay.
Mm.
Ganyan ang buhay nila, makakapag-aral ba yan?"
Mm.
Kaya nagpupursige rin po ako kahit wala na makuha ang buko ko, sige po maghahagilap po ako.
Mm.
Kasi 'pag mga tao diyan tititigan ka lang, pagtsitsismisan ka lang yan, di ka kahit bibigyan kahit piso ng mga yan.
Mm.
I-stressin ka lang nila sa mga sinasabi nila. Kasi ganyan pa mga kapatid ko yung naririnig ko.
Sabi ko nga sa kanya, 'pag may maririnig ka, pasok sa tenga, labas sa kabilang tenga.
Mm. Mm.
Focus ka lang, tuloy mo lang. Kasi
Ano minsan po ano, 'di ba naririnig po ako ano, inaalok ko po ng buko.
Mm.
<laughs> Buko po, gusto po niyo?
Mm.
Naalala.
Ah, pagka yung naringgan mong ganon, alokin mo na lang ng buko.
Opo, nilalako ko po.
Master, kamusta Master?
Yero na lang po ang kulang. Tapos na rin. Hindi na wala kulang. Eh, hukayin nyo.
Mm.
Eh, kailangan sukatan pa ganun. Mamaya huwag ka na ilagay. Sukatan mo.
Ito po yung kanilang magiging CR, kaTechRam.
At
Kusina. Gusto ko nga parang ano eh. Sabagay, tignan natin.
Ilang tangke na.
Maluwag naman eh.
Maluwag kayo siguro.
Mm. Maganda to kaTechRam pagka natapos. Magtiwala ko kayo kay, ano, kay Kuya Ryan, ang ating Master Hokage.
Galing nyo, ano? Hanggat gumagawa kayo, may merienda kayo, ano? Galing ko, ah. Joshua yan. Idol! Joshua, ikaw ba yung nagmerienda? 115 or 120? 295. 116. Ito, diretso. Pumili ka kung ano gusto mo. Ito, malaki.
Ang ganda.
Ano yung config natin yan, kaibigan? Lagpas. Lagpas. Sige, 4P tayo. Ito. Oh, yan, oh. Galing eh. Puro wala sa sakto eh. Ginawan mo konti, kaibigan.
Grabe naman yan, no? Grabe.
Gutom naman kayo, kumain na kayo.
Kasi wala pa naman po yung ano, yung ibang gamit. Magte-10 na, 9:59.
Ito lang siya, ito lang may paganyan, tapos kapalit mo na ang kain.
Baka daw makalimutan mo yung pangalan mo, isulat mo muna.
Di mano, mano. Ay, ko. Sarap!
Mahilig pa yan sa maasim, kaya ako gusto ko din maasim-asim eh. Bali, yung mangyayari ho kaTechRam, ang mangyayari po, igigitna po tong pinto. Tapos kwarto yun dito. Maglalagay po tayo ng bintana dito.
Konti na lang. Konti na lang. Kaya na. Kaya. Sige.
Hindi ganyan ang manira, kuya.
Konti na, konti na.
Ah, ayun na.
Pala kailangan eh. Kain. Bubuuin pa natin yan.
Ayun na kuya, kain na muna kayo. Sabay-sabay na. Kasi ano, para magkaroon sila ng panibagong lakas. Tapos mamaya, itlog na pula't chicharon, no? Kamatis, oh.
Ito, baka akala nyo.
Ang dami niyan, kuya.
Ayan, ayoko.
Kakain na muna sila.
Mga kaTechRam, kain po tayo. Kain na tayo.
Walang kalambing-lambing. Okay, kain na muna sila kaTechRam. Kakarating lang po ni Ate Jen kaTechRam. May dala po siya.
Dukutin ko lang po yung iba.
Ah, meron pa doon. Kuya Janel, sinong pwedeng ano? Ilan pa yun nandun?
Ano po? 80 po kasi yun eh. Nadala ko na po yung dalawa. Ano?
Kuya Janel, Kuya Joshua, patulong naman si ate. Kuya Gus, 10 sakong bigas. Nandun sa ano. Ilan pa yun ate? 80, ilan na? 10 kilo nga. Ay, 10 sakong bigas. Isang ano lang. Oh. Ayun, nandun sa ano.
Ang dami niyong support.
Siya pang magbibigay sa inyo ng bigas ngayon. Oo. Oh. Ang daming bigas. Oh. Grabe namang blessing yan. Oh. Thank you, Kuya Ryan. Kuya Janel, thank you. Kuya Gus, thank you. Grabe. Oh, kumain ka na. Saktong-sakto. Oh. Sige na.
Sila po, kumain na po sila.
Oh, tapos na sila. Tayo na lang hindi, tsaka si nanay.
Tumayo ka, Per.
Sa TechRam mo, hindi siya kumuha ng laman.
Hindi po, gulay lang po kinakain ko.
Ano sabi?
Bakit?
Ano sabi sa'yo kanina? I-start mo yung ano.
Oh, walang sabaw at gulay lang po kinuha. Ang dami.
Kain po.
Di na, di na.
Bakit gulay lang? Ayaw mo ng karne?
Okay po.
Parang si Nanay Carmen lang. Kailan pa ganyan?
Ano po, basta po karne.
Oh, isda.
Opo.
Ayun, pwede isda.
Paborito ko po kasi mga gulay po, yung talbos, repolyo, pechay, mga sa gulay po, mga dahon-dahon po.
Kaso si Joshua, ayaw niya ng mga gulay. Gusto niya karne.
Hindi po, kumakain po akong gulay.
Hindi pala siya nakain ng mga karne.
Baligtad po ano.
Gusto niya puro gulay lang.
Kain po tayo, kaTechRam.
May magic daw pong gagawin si Kuya Resty kaTechRam. Pagputol ng yero gamit ang alambre, kaTechRam. Magiging diretso kaya yan?
Sabi ko, lagyan.
Tali mo yung alambre.
Sabi kasi lagyan lang.
Ah. Okay. Ayun na, si Kuya Agus na lang. Konti ka lang lumaki sa timba eh. Ah, magpatulong. Hirap ng ganito, yung naglalaba ka tapos walang tubig. Doon yan yata, kay nanay yan.
Okay na ito. Dito ba yan?
Scorpion. Scorpion. Baka
Hindi, hindi siya ba to?
Hindi po ba cobra yan?
Cobra to.
Yan mo.
Oo.
Napatayin mo. Ayan yung mga kamandag, yung maliit na yan.
Oo.
Ba't ganyan yung kulay? Iba, parang cobra.
Parang diwalo. Parang diwalo.
Oo nga, no. Alagaan daw ni Ped ba yan, Kuya Ryan?
Ano, lulunukin mo nga.
San lumabas, Kuya? Ay, san ano? Ah. Ibig sabihin, nandyan lang po yung nanay nila. Nako. Nangangagat na ho ba yan?
Yan ho yung makamandag talaga.
Mm-hmm.
Kahit ganito kaliit ito, nangangagat.
Mm-hmm.
Baka kagatin po kayo.
Yan, tatayo na yan dyan.
Hmm. Hey! <laughs> Ayan, no?
Safe na po yan. Makakahinga naman siya pag butas.
Kaya liit lang yun, natatakot na.
Wala pa doon.
Oo naman. Pero yung maliliit na ganyan, mabait yan.
Natatakot tuloy si nanay galawin yung ano.
May ka na kumaano dito.
Hindi, oh. May pampalakas kayo ng tuhod. Oh, kakain tayong balot. Nahiya ako sa inyo eh.
Saba, saba, saba.
Ginagalingan nyo. Dapat galingan ko din yung pag ano ng merienda.
Oo.
Alam papasok na hangin sa kanila.
Ay, hindi, okay na yan. Oo, okay na yan.
Dagdagan na lang kahoy na.
Oo. Siyempre.
Ito, sarado mo na.
Diyan.
Opo, foreman.
Gumaganda na. Makikita nyo na, makikita na natin yung ganda.
Ito na lang po, ito na lang.
Ba't may sibuyas? Ay, may bawang?
Kumanasi daw ng ano.
Ah! Talagang kinanatan mo na naman yung chicharon.
Kinanatan niya.
Ah.
Ah!
Ayan, ayan na. Magano tayo sa ano, balot. Sa'yo 5. Kuya Joshua, sa'yo 5. Gumaganda na.
Tara, magbalot na tayo para diretso na.
Tara na, Kuya Rusty. Eh, Bon. Kakain mo muna kami. Ay, tulog pala si Ate Jenny.
Sige, bigyan niyo na sa kanya.
Nakaidlip siya.
Dalawa daw akin, sabi ni boss ha.
Hindi, dalawa lang. Ah, wala ka na.
Hindi, tigda dalawa. Ayan. Pero, mainit eh na. So,
Mainit kaya.
magano muna. Bakit umiiyak?
Yeah.
Ingat po kayo.
Pausaw mo doon,
Patingin nga gaano ka kasarap kumain ng balot, Kuya Gus.
Ha?
Paano ka kumain ng balot?
Mainit nga eh.
Kuya August, hindi ako man. High blood ako.
Hindi akin na lang.
Si Ate Jenny.
Ayan.
Hindi ako mahilig dyan.
Iwan mo na lang yung dalawa.
Itlog ang pangalan ko eh. Hindi ako mahilig dyan.
Itlog ang pangalan niya, pero mahilig siya dyan.
Oh.
Ah, si Kuan, oy. Kaya na.
Ano ba yan?
Pakain lang muna kami ng balot, TechRam.
Alin babalot dito?
Kahit ano dyan.
Nanonood daw sila ng ano. Gawa muna ako ng kape, kaTechRam. Bibili ko sana yung Red Horse ni Joshua, yung kaTechRam. Gusto ko lang i-share sa inyo, kaTechRam, yung ano. Nagmimerienda ko kasi kami. Na-share ko po yung kwento po nila Angelo, nila Kevin. Yung tatlong magkakapatid na may taning po yung buhay. Sabi ko nga, nauna na si Joshua, si Kevin, sa ano, at yung kumbaga yung buhay nila, sabi ko may limit. Tapos nasabi din ni nanay,
Ay, ito may ano din sila, may anong tawag doon, may kumbaga hindi naman ano, bonus na daw kasi mga 8 months lang po sila. Bonus na daw pag umabot sila ng 10 years old.
Okay. So sa kalagayan po pala nila, ganun po din yung ano, no? Nung nalaman niyo hong ganun, siyempre, anong naramdaman niyo na?
Ano po, tawag doon, yung para bang kung ikaw lang papipiliin, mas gusto mong makasama yung mga anak mo hanggang tumanda ka.
<chuckles>
Kaso, ganun talagang buhay. Pero hindi naman ako naniniwala dun kasi nga, naniniwala ako dun na may miracle sa taas. Ano kasi, ano lang yun eh, mga nagsasabi, mga doktor, tao lang din yun. Mas naniniwala ako dun sa taas.
Tama po kayo. Grabe naman ang paa mo. Mga bitak-bitak.
Mas malala po yung tag-araw na naglalako po ako ng ano, ng ice candy.
KaTechRam mo.
Eh, siyempre, ano pa gagawin?
Grabe naman.
Nakakalakad.
Bibitak-bitak yan, sa kakalakad.
Parang si Kuya Tito Lito mo lang, oh.
Okay lang po yan.
Oh, kita.
Oh!
May panahon pa naman para magbago yan. <laughs> Nabubuhay pa naman eh.
Ako, nagagalit yung asawa. Hinahawakan mo lang.
Yung sangkap doon sa para i-bless ka ni God na higit sa inaakala mo, nandun na yung pagmamahal mo kay God, yung pagmamahal mo sa respeto, pagmamahal mo kay nanay, sa mga kapatid mo. Oh, tapos may sipag ka naman, ginagawa mo naman yung magagawa mo sa pag-aaral mo, yung best mo. Mm. At sa tingin ko talagang ano, darating yung panahon o yung araw na giginhawa yung buhay niyo. Basta huwag ka susuko. Yung pangarap mo, yung pag-aaral mo, focus ka pa. Kasi mahirap, sinasabi ko to tapos nag-boyfriend ka bukas.
Hindi nga po, sabi ko po ni mama, anong gusto mo, mag-aral ka, mag-boyfriend? Po, mag-aaral ako ha, pagkatapos ng pag-aaral, magtatrabaho ako, magiging CEO ako.
Hmm.
<laughs> Magiging doktor.
Wow! Ang galing ah.
Gano'n. Sabi ni mama, kayabangan mo.
Hmm. Hindi, Nay. Ang ganda nga nung ano niya.
<laughs> Hindi, parang ano po, inaano lang, opo.
Kumbaga, oo, pinapalakas mo yung loob mo, ano. Tingnan mo si Ate Jennifer, tumatawa.
Hindi sinasabing ginagawa yan <laughs> ni mama.
Mm. Pero isang ano yun, Nay, para mas mag-ano siya sa buhay niya. Yung parang lakas ba ng loob. Masarap po ng ano, yung ganito, no? Tapos Milo tsaka kape, oh, sasawsaw mo lang.
Sabi ko nga sa kanya, eh, panatag akong pumikit 'pag nakita kong asensado na siya sa buhay niya.
Ah.
Pag lagi yung sinasabi po yan, naiiyak ako kasi nga, lagi sabihin na, di daw sa isang araw,
Mm.
Kasi
mag-iisa na lang daw ako. Ayoko maranasan yung ganun.
Mm.
Naiiwan nila ako.
Mm.
Tapos po, magbubuhat nga po ako ng buko, may narinig po ako dyan, no? Ayan, nagtitinda lang ng buko. Narinig ko po yun, tapos sinasabi ko kay mama.
Mm.
Sabi ni mama, anong magagawa niyan? Di ka man bibigyan ng kahit singko niyan. Tititigan ka lang, sisiraan ka lang niyan. Sabi ni mama.
Mm.
sabi ko nga sa kanya, boss ano, 'pag hinihila ka pababa, umakyat ka pataas. Yun palagi ko sinasabi sa kanya.
Mm. Si God na po yung bahala dun.
Mm.
Kasi nga daw, kababae ko tong tao, umakyat ako ng buko. Sabi gano'n.
Mm.
Di naman maiwasan.
So ganun na yung kalagayan mo, may nakakapagsabi pa pala talaga ng ganun?
Opo.
Mm.
Madami po.
Sabi ko po kay mama. Tapos po, ano, nung minsan po, may person po na nagsabi na, yan, si Jenny Rose, walang mararating yan sa buhay.
Mm.
Ganyan ang buhay nila, makakapag-aral ba yan?
Mm.
Na ano. Kaya nagpupursige rin po ako kahit wala na makuha ang buko ko, sige po maghahagilap po ako.
Mm.
Kasi 'pag mga tao diyan tititigan ka lang, pagtsitsismisan ka lang yan, di ka kahit bibigyan kahit piso ng mga yan.
Mm.
I-stressin ka lang nila sa mga sinasabi nila. Kasi ganyan pa mga kapatid ko, eh, naririnig ko.
Sabi ko nga sa kanya, 'pag may maririnig ka, pasok sa tenga, labas sa kabilang tenga.
Mm. Mm.
Focus ka lang, tuloy mo lang.
Hmm.
Kasi
Ay minsan po ano, 'di ba naririnig po ako ano, inaalok ko po ng buko.
Mm.
<laughs> Buko po gusto po niyo?
Mm.
Naalala.
Ah, pagka yung naringgan mong gano'n, alokin mo na lang ng buko.
Opo, nilalako ko po.
Pagka gano'n, ano lang, Lord, bahala na po kayo. Parang ako minsan, kasi alam ko naman wala akong dapat i-explain.
Opo, kasi alam mo sa sarili mo yung totoo.
Mm.
'Pag may mga nagsasabi sa kanya, ano ba yung dapat niyang gawin?
Ano lang po, sabi nga pag dumaan dito, ay pagka narinig niya dito, palabasin na lang ho dito. Pag binato ka ng bato, batuhin mo na lang ng tinapay na may palaman.
Bato.
<chuckles>
Mm.
<chuckles>
Kasi mas gusto ng ating Diyos yung nagpapakababa talaga. Wala naman pong mawawala kung, di ba? O, di, hayaan mo, huwag mo na lang pansinin. Ikaw, gawin mo yung tama lang.
Opo.
Mm.
Tas natutuwa po ako kapag ano, yung buko na sabit dito, tapos sutbit dito, hawak dito, pag-uwi ko may dala na akong pera, meron akong pambili ng baon ko bukas.
Mm.
Tapos yung pangbili na namin ng ano, pambili ng sabon.
Ang sinabi nung tatay nito bago nawala, sabi niya, ang sabi niya sa akin, "Hindi naman ako masamang tao, wala naman akong inagrabyadong tao."
Mm. Mm. Mm.
Sabi niya, "Ang dami namang masasamang tao diyan, bakit ako pa? Ako pa yung nagkaroon ng sakit ng ganito," sabi niya.
Mm. Mm.
Sabi niya, "Parang gusto ko na tuloy maging masama kasi nga yung mga masama, ang hahaba ika ng buhay." Gano'n. Sabi ko, "Hindi." Sabi ko, "Hindi, sabi ko, may dahilan ang Diyos kung bakit binigay sa atin yung pagsubok na 'to kaya hanggang huli, hanggang sa pagpikit ng mata mo, dapat maging mabuti ka.
Mm.
Kung ano inumpisahan mo, hanggang dulo na kako yun."
Opo. Tama po kayo. Napapasarap po yung kwentuhan namin kaTechRam. Naubos na namin itong dalawa.
<chuckles>
<laughs> Actually, naubos ko na yung sa akin, yung kay ate. Oh. Ang dami pa. Nangingi ako ate ha.
Ay, okey lang po.
Mm-hmm.
Ang sarap po ng feeling na ano, 'di ba po, nagbuhat ka ng buko tapos pag-uwi mo sa bahay ta's natulog ka tapos ano, tapos paggising mo papasok ka na, liligo ka na, gano'n po.
Mm.
Tapos maglalakad ka diyan nakasatbit ka ng bag.
Ah.
Tapos papasok ka, saya po nun. Kahit late, kahit wala sa oras ang pasok ko, basta pasok.
Mm.
Kahit wala pong sasakyan, sige pasok po, gano'n po.
Ginagawa mo yun kasi meron kang
Hmm.
ano, gustong patunayan o kasi mahal mo sila, eh, yun na lang kasi mahal mo sila. Kaya mo ginagawa yung best mo.
Hmm.
Ako din noon nung nag-aaral ako, kaya gano'n na lang siguro yung ano ko, kasi mahal ko yung mga magulang ko, mga kapatid ko.
Hmm.
Kaya ginagawa ko yung best ko. Ngayon, kasi alam ni God yung laman ng puso mo. Mahirap yung sinasabi lang eh. Dapat yung may salita ka, may gawa.
Nakikita sa gawa.
Oo. Mahal ko yung mga magulang ko, yung mga kapatid ko, pero wala ka namang parang ginagawa para makatulong sa kanila o sa'yo, di ba? Mga ano pa pala to, kala ko matatapos yan ng mga isang linggo. Hindi siya kakayanin. Kasi ang gagawin natin, yung pinto lalagay sa gitna. Tapos maglalagay tayo ng terrace dyan.
Parang bahay talaga siya 'no?
Siyempre.
In fairness.
Siyempre, tignan mo, double walling pa yan. Kuya Ryan, mukhang bahay na daw. Good job! Good job, TechRam team!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tao talaga gumagawa.
And thank you, Tito Bong. Nag-share po kami ni Tito Bong. Nalungkot naman ako doon. Yung 10 years, sabi po ni Doktora. Anong doktor? Mm.
Tapos po yung nagse-seizure siya, yung wala ka na pong maaano kasi gumagalaw po lahat ng katawan niya, nangingitim na po, wala pa kami mahanap na sasakyan po, pababa.
Mm. Mm.